Ang ating WordOfTheNorte nga, Madam Bea, ay, ay, dyan.
Diyan.
Dyan. Diyan lang sa malapit.
Diyan lang sa malapit. Ah.
Hoy, parang ano yan? Kami yang dyan lang sa malapit.
Diyan lang sa malapit, sabi.
Oo.
Sa Bolinao, isen tamo sa Adani.
Isen. Isen tamo. Isen tamo sa Adani.
Ah, isen ta- tamo sa Adani.
Tamo sa Adani.
Adani is ah, malapit.
Adani is malapit.
Diyan lang sa malapit.
Oo.
Sa Ibaloy, Shitan.
Shh.
Shitan Bingat. Ang bilis. Dalawa lang.
Oo. Wow, oh, di ba?
Oo.
Diyan lang sa malapit.
Diyan malapit, sabi siguro.
Oo, dita.
Sa Ilocano, sa Ilocano, di talaga si Dog.
Dita lang asdeg. Uh.
Mm, alam mo na yan. Oo.
Oo.
Papanam.
Intayon.
Papanam.
Intayon sa bye-bye. Dita lang asadag.
Mali. <laughs> Sa Kalinga, Ajalian. Ajalian metutla.
Aha.
Oh, Ajalian meaning dyan lang.
Diyan lang.
Sa Kankanaey,
Sa kan ka na ay isa. Isa ingay asadag. Oh, tatlo.
isa ang ay asideg.
Asadag. Oh.
Isa, tapos yung pangalawa, dalawa. <laughs> Just.
Dalawa.
Sa Kapampangan, Ken, Ken ku, Ken mong malapit.
<laughs> Sa Kapampangan, Ken, Ken mong mala, Ken mong malapit.
Oh, Ken.
Mong malapit.
Tagakwan yan ha.
Tag, sa bar.
Street Fighter. Sa Pangasinan, Ditan.
Sa bar. Ditan. Ditan labat ad asengar, asenggar.
Asingger.
Ay.
Oh, ditan labat ed asingger ay. <laughs> Oh, oh, pag anong tawag mo doon?
Ay, ah. Uh,
Yung sa pigar-pigar, sana masarap sa pigar-pigar.
oh.
Ano sabi niya? Ditan, ano?
Ditan asadeg asenggar.
Oh, ditan labat ed asingger ay. Ah!
Uh, dapat
<laughs> Shit, malapit na talaga akong matuto sa Pangasinan.
Pangasinan, nakakatawa naman.
Natutuwa talaga ako dyan.